Hello everyone! So, kumusta kayong lahat mga kasari? So, magandang araw sa ating lahat. Okay, gusto ko lang i-real talk, no? So, sa pagtitinda, alam mo ba guys, no, mga kasari, sa tingin ko, pinakamahalagang katangian na meron tayo or kailangan nating i-develop kasi nagtitinda tayo is pasensya. Okay? In English, patience, no? Hindi yung pasensya na tinapay. Kundi, kailangan talaga natin magkaroon ng mapakahabang pasensya kasi hindi natin matatagumpay ng pagtitinda, especially sa ating mga makukulit na customer kung wala tayong mahabang pasensya. Kasi guys, no, so alam ko makaka-relate kayo, ang daming, hi Jessie, customer na iba-iba ugali. Kagabi, merong kasi pamangkin ko nagbantay kagabi, meron daw ano, parang hindi naman nagwala, pero nagmaoy na customer. So ganito kasi nangyari yun, no. So Saturday ng madaling araw, ang daming tao pa. So naubusan siya ng panukli, umuwi kasi ako ng bahay. Tapos may bumili ng dalawang kape. So yung customer hindi niya nabentahan kasi nga ubos na yung panukli niya, puro buo na yung pera niya. So ngayon, nagmamaw yung customer, parang nagagalit, basta ang dami daw sinabi na hindi maganda. Tapos yung kasamahan niya, which is medyo malaki yung binili, nabentahan niya kasi meron pa siyang panukli. Kumbaga parang may konting panukli na lang. Yung sa 1,000 dalawang kape, hindi niya kayang masuklian. So, hiningian niya ng smaller bill. Wala naman daw talaga smaller bill. So, yun. So, kailangan talaga natin magpasensya kasi minsan kahit may fault tayo kasi naubusan tayo ng panukli, hindi rin natin maiwasan minsan, no, sa makontrol na ganun talaga mangyayari. So, patience is the best virtue. Yun talaga ang pinakakailangan natin. Goodbye!